Magtataas ng singil sa kuryente ang Meralco ngayong buwan. Pero para sa ilang customer, hindi bale nang tumaas ang bill. Huwag lang magkasakit dahil sa init. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Hindi na lang tuwing matutulog sa gabi, kundi pati tanghali, nagbubukas na ng aircon sina Anadar. Sinasabayan nila yan ng electric fan para mas malamig. Sobrang init kasi, nagkakasakit na ang mga bata. Napabili pa sila ng inverter na aircon at mga clip-on fan para sana makamura sa bill. Lalo't dumoble ang bill nila sa Meralco.
Di baling magbayad na lang tayo ng mataas na bill kesa sa ospital hassle. Sa mga anak ko, nagkasakit sila. So, ang ginawa ng husband ko, instead na mapunta kami ng hospital, buksan na lang yung aircon. Ang akin naman, ang problem ko, pag ganyan na tag-init, nagkakaroon ako ng mga bungang araw pero malala.
Tuwing ganitong tag-init, nagtataas ang singil sa kuryente dahil sa taas ng demand. Ang Meralco nag-abiso na magtataas ng 46 centavos per kilowatt hour ngayong buwan. Katumbas yan ng 92 hanggang 231 pesos depende sa konsumo. Paliwanag ng Meralco, tumaas ang generation charges o yung singil ng mga supplier sa pag-produce ng kuryente. Sumipa ang presyo sa wholesale electricity spot market kung saan kumukuha ang Meralco pag di sapat ang supply sa mga power supply agreement. Noong Abril, tumaas ang demand sa higit 2,000 megawatts, kaya nagkulang ang supply, dahilan para ideklarang 3 yellow alert at 5 red alert sa buwan ng Abril.
Kinailangan namin kumuha ng mas marami sa merkado. As you know, the supply situation in April was challenged. It only goes to show us that consumers opt to utilize cooling devices, lalo na itong mga air conditioning units, itong nagdaang April supply month. 1,000 air conditioning units sold per day.
Ayon sa Meralco, posible pang tumaas ang singil sa susunod na buwan kung magpapatuloy ang mataas na demand. Lalo ring may mga kaso ulit ng yellow alert ngayong buwan. Ngayong araw, nag-yellow alert ang Luzon Grid dahil sa manipis na reserba ng kuryente. Tatagal yan ng 6 na oras. Nasa yellow alert din ang Visayas Grid ng hanggang 6 na oras. Tiwala naman ng Meralco na makakatulong sa singil ang utos ng Energy Regulatory Commission noong nakaraang buwan na magpataw ng price cap tuwing pumapalo sa red alert ang Luzon Grid. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.